Nagpahayag ang ilang senador na nais silang mapakinggan ngayong araw sa State of the Nation Address ng Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior ang mga solusyon sa naranasang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, partikular na mga agricultural products, pagtugon sa mataas na presyo ng petroleum products, karagdagan trabaho, sahod at pagtugon sa naranasang problema sa West Philippine Sea sa ginagawang pambubuli ng China sa ating mga mangisda, Navy at Coast Guard. Nais na mapakinggan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang uh, dito kay Pangulong Marcos ang pagpapalawig ng Kadiwa Center para sa pagtugon sa pagtaas ng presyo ng bilihin sa merkado. Para kay Zubiri, binigyan niya ng gradong eight out of ten ang Pangulong Marcos na nagpapakita aniya ng kasipagan mula sa unang araw nito sa panunungkulan. Iminungkahi ni Zubiri na dapat din anya matutukan ang pagkakaroon ng farm-to-table programs upang mas mailapit sa mga consumers ang mga lokal na magsasaka. Iginiit din ni Zubiri ang pagtutok sa labor sector upang magkaroon pa ng mga dagdag na trabaho at gayon din ang dagdag na sahod sa mga manggagawa. Tiniyak naman ng leader ng Senado na patuloy nilang susuportahan na ang mga kinakailangang batas ng Pangulo para sa maayos na pamamahala sa bansa. Umaasa naman ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos na mailalatag ng kanyang kapatid sa ikalawang SONA nito ang mga plano at mga hakbang ng gobyerno para maibaba ang presyo ng mga produktong petrolyo at pagkain. Napansin din ng Senadora Marcos na hanggang sa ngayon ay uh, paulit-ulit na lang na ibinibida ng pamahalaan ng mga dating plano sa bansa. Pero kung ang senadora tatanungin, sana ay magkaroon na raw ng programa tungkol sa pagpapababa ng cost of living dahil hirap na hirap na ang mga ordinaryo mamamayan sa mataas na presyo ng bilihin. Hiniling ni Senadora Marcos sa Pangulo na maglatag ng programa kung paano maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng gasolina, diesel, L P G at pagkain na direkta tumatama sa mga mahihirap. Aniya, kitang-kita ang kabawasan sa pagkain sa hapagkainan ng mga mahihirap na mga kababayan dahil sa pagkataas-taas na presyo ng mga bilihin. Umapila rin ang mambabatas na makabuo rin ng uh, itong pamahalaan ng uh, programa para sa job generation na makakatulong para makaagapay sa pang-araw-araw uh, na pamumuhay ng isang pamilya. Ganon din ang nais na marinig ngayong araw sa SONA ng Pangulo ni Senador Jinggoy Estrada, ang job creation, poverty reduction, mga hakbang para sa pag-angat ng ekonomiya at ang seguridad ng bansa, partikular na ang uh, ginagawang pang-aabuso ng China sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.